Hindi totoo yun na Odwan.
Nasa mo sa personal? Ha? Hindi ka
Alam mo yung sinasabi ko, naiintindihan mo ba? Eh, naiintindihan mo ba?
Oo, naiintindihan ko.
Sana kasi mga ipag.
Ano yung sinasabi ko na yung puwit mo, na pinagyayabang mo, na, nako, puro tae ang laman. <laughs> Rina, sana po, Rina.
So what's up mga kabisdak, at meron tayo nakitang video dito na bigyan natin ng komentary o reaction dahil ito yata is Muslim. Muslim yata yung babae or half daw na Muslim. At meron silang pinagtatalunan na hijab. Di ko alam kung ano yung hijab. Sa mga Muslim dyan, paki-comment ninyo kung ano yung hijab kasi ako po ay Kristiyano, Roman Catholic is respeto ko po yung relihiyon ninyo. Bali wala naman yung relihiyon dito. Kumbaga, pinagdiskusyonan lang nila kung ano ba yung pinagdiskusyonan nilang hijab na yun.
Ba? Wala, walang laman, walang tae.
Mga tigil.
Bobo ka ba? Asan ang utak mo, boy?
Oo.
Meron ba puwit na walang tae?
Bakit? Rina, alam mo Rina.
Meron bang puwit na walang tae? Kaya nga may puwit kasi doon tayo tumatae. Alam mo, mag-isip ka muna sa mga sinasabi mo para di kita maano.
Pero hindi kailangan na ipagyabang sa social media. Hindi kailangan na ipagyabang, igiling sa social media.
Bastos ka kasi. Ugali mo, dugyot.
Ay nako, deserve mo mabastos, Rina. Kanina pa kita pinapahubad eh.
Wala kang pake sa buhay ko.
<laughs>
Pinapakialaman ba kita?
Kasi deserve mo eh.
Sino ka ba?
Deserve mo mabastos, Rina.
Sa tingin ko, itong lalaki dito, kasi ano to eh, live to sa TikTok, no? So, itong lalaki, sa tingin ko, ilasing, no? Lasing. Tapos, host yata, siya yata yung nag-live. Tapos itong babae, baka siguro umakyat lang, no? Tapos, nag-aaway na sila dahil na siguro sa kasuotan ng babae.
Tingnan mo yung suot mo ngayon.
Ano naman?
Hindi.
Tingnan mo, pinapahubad na kita.
Ano naman?
Dahil,
Ano? Ate Rena, hindi bastos si Pablo.
Sino ka ba? Sino ka ba? Pakialam mo sa suot ko, ikaw ba bumibili? Nakakahiya naman sa'yo.
Oh, wait.
Kalalaki mong tao, mukha mo bakla.
Kung naka-hijab ka, hindi ka babastusin.
Rina, Rina, bakit mo sinusuot yung hijab?
Na bunganga mo.
Ang tanong, bakit mo sinusuot yung hijab?
Bakit? Ang tanong ko din, ikaw bumibili sa
Tapos, next na
Ano ba yung hijab sa mga Muslim? Sa mga Muslim dyan na ano, na talagang legit na Muslim, paki-comment naman ninyo kung ano yung hijab para malalaman din namin mga Kristiyano kung ano ba yung hijab. Kasi siyempre ano lang, para malaman din namin kung ano yon, para aware kami, para hindi kayo mababastos namin. To kasi tulad daw niyan is ang mga Muslim kasi sa pagkakilala natin or namin is nagsusuot yun ng mahaba, tapos nag-ano sa mukha nila, nagtatakip sa mukha nila, tapos nagsusuot ng hindi yung pang sexy. So ito kaya siguro binabastos niya kasi sa kasuotan. Eh hindi naman siya aminadong Muslim talaga na puro, kundi may half lang siya.
Na upload mo. Next na upload mo, nakahubad ka na.
Ano ka,
Ginagamit mo lang yung hijab sa content mo.
Eh, mama ko
Ginagamit mo lang yung hijab sa content mo, sinasadya mo lang i-bash ka kasi alam mo na doon ka sisikat sa mga basher. Sinasadya mo lang.
Pala eh, bakit kailangan
So huwag mong gamitin yung hijab.
Sino ka ba para hindi gamitin? Ikaw ba si Allah? Ikaw ba bumibili?
Huwag mong gamitin, Rina, sa content mo yung hijab.
Wala kang pakialam kasi may dugo akong Muslim. So anong pakialam mo doon?
Bakit Muslim ka ba?
Pinapakialaman Ah,
Muslim ka ba? Hindi mo nirerespeto yung hijab kasi ginagamit mo lang sa content mo, sinasadya mo na mabash ka kasi alam mo na doon ka nasisikat, Rina.
Gaga ka ba? Wala akong sinasabing Muslim ako. Ikaw lang
Ah, pero bakit mo ginagamit?
Ano kaya yung lalaki dito? Lasing, no? O ano ba? Baka Muslim din yung lalaki. Kaya siguro, kahit nagalit siya kay yung sinasabing Ate Rina na sikat, sikat siguro to sa TikTok, nagpapasexy ng mga damit, kaya ganon. Galit yung lalaki kasi Muslim din siguro to.
Kakasabi mo nga lang na may dugo kang Muslim eh.
May dugo kang Muslim. Oo.
I mean, yung Muslim na yung Maguindanaon.
Eh, Muslim pa rin yun.
Hindi, magkaiba yung Maguindanaon sa Muslim. Ang Muslim yung
Hindi. Muslim yun.
Ay, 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 yan. Ayun kanina.
Pero ganito na lang, wag mong sabihin Muslim ka. Sabi mo na lang, Maguindanaon ka.
Tribe yun, hindi yun.
Yung tribo mo na lang ang sabihin mo, wag Muslim.
Muslim.
Kasi magkaiba yan eh.
Yan yung nagsasalita. Yan, di ba ganyan yung Ganyan yung Muslim. Nagsusuot.
Hindi lang naman ikaw yung Muslim na babae, di ba?
Oo, hindi. Pero
Oh, kaya ang punto niya doon, wag mong gamitin yung hijab.
Sa content mo. Ginagamit
Tapos mayat maya nakahubad ka.
Nakahubad ka. O, di ba? Amay kuwan, kasi ang tingnan mo,
Hindi, yung mga ibang ano kasi, yung mga Christian, binabash nila yung mga
Muslim, kasi akala nila Muslim ka.
Buti kung ikaw lang yung binabash, di ba?
Bakit ako lang ba gumagawa?
Kaya pala nagagalit tong mga Muslim doon kay Rina na nag ano din siya na Muslim siya is kasi binabash nating mga Kristiyano yung mga Muslim na nagsusuot ng mga maiiksi, labas yung dito at saka yung braso. Kaya siguro sinisita siya ng kapwa niya Muslim kasi nga dahil sa ating mga Kristiyano na binabash natin sila pag nakikita natin yung mga Muslim na nagsusuot ng mga ganon. So, respeto lang sa ano, respeto lang sa relihiyon nila. Tsaka hindi naman natin alam kung ano yung gusto ng tao. Di ba? Kung ano yung gusto ng tao isuot. Kung siguro yung babae na sinabi niyang Muslim din siya is nagsusuot siya ng mga ganong kasuotan na labag sa kanilang relihiyon o sa mga tradisyon nila, eh malaya naman siya sigurong umalis sa pagiging Muslim kasi nga kung sa kanila siguro is talagang malaking kasalanan yon, mas maigi sigurong umalis na lang siya kung hindi niya kayang sundin yung patakaran o mga tradisyon sa kanilang ano, relihiyon.
Gawa niyo? Sino ba kayo?
Bakit lahat ba ng Kristiyano kilala ka, alam nila na Kristiyana ka?
Yung iba ganun. Pero yung sa'yo, sobra kasi.
Paano yung hindi niya alam na Christian ka, di ba? So, Tagalog nga ko na, so kaboringan iyan lagi mga Muslim, ah.
Muslim.
Kaboringan ka so mga Muslim, dala ka sa Dubai. Ano wara di pala ka, so ngara ka.
Pinapakialaman ba kayo?
Ha?
Pinapakialaman ko ba kayo? Ang tanong ko, pinapakialaman ko ba yung buhay ninyo? Para sabihin niyo hindi ko susuotin yung hijab? Kayo ba ang bumibili?
Buong Muslim ang pinapakialaman mo eh.
Buong Muslim yung
Buong Muslim ang nasisira mo. Lahat ng Muslim sa dunya.
Oh my God.
Sinisira mo. Are Rina, matang ka, mailaan sa ka buko, di sa ka pangmala. <laughs>
Ano maintindihan yun?
Magkaiba ng ano, religion ng Muslim.
Nag-aral ka na ba ng Arabic?
Yan. Yan yung ano, yan yung mga literal o talagang legit na kasuotan ng mga Muslim. Na meron silang mga ano dito, bandana, tas ganyan, tas wala, halos walang makikita sa katawan nila. Kasi parang tawag ba yun? Haram ba yung tawag sa kanila? Paki-correct na lang sa mga kapwa ko dyan na ano, ako Christian kasi ako eh. Kaya hindi ko alam kung anong tawag. Haram ba yun? Haram. Paki-comment na lang.
Nag-aral ka na ba ng Arabic?
Sino dito nakakilala?
Sa'yo?
Nag-aral ka na ba, sabi ko, ng Arabic? Kung nag-aral ka ng Arabic, alam mo yan eh, di ba? Di ba Muslim ka? Alam mo yung patakaran ng mga Muslim, di ba? So ba't sinasabi mo kanina, kakasabi mo lang may dugo kang Muslim. Tapos sinasabi mo, sinabi mo na naman, hindi mo sinabing Muslim ka.
Ito, Ito lang, Rina.
di ba?
Are, Rina. Oway. Nana, yung sinasabi mo na bastos ako, deserve mo mabastos.
Ay, deserve? Pakialam ko sa'yo.
Deserve mo, huwag mong sabihin na binabastos kita. Sarili mo ang bumabastos sa'yo. Sarili mo.
Hindi, sa amin lang, mga Muslim, huwag kayong magalit sa comment ko lang. Gusto niya yan eh. Gusto niya yung ganyan siya manamit. Kumbaga, pwede ba siguro itakwil ng mga Muslim yun na o, umalis ka na lang sa relihiyon natin dahil hindi mo kayang sundin kung ano yung patakaran natin, ano yung tradisyon natin. So yun, paalisin na lang. Kasi doon siya masaya eh, na ilalabas niya yung sarili niya, kung sino talaga siya, kung ano siya. Gusto niyang ilabas. No? Yung mga nagagawa ng Christian na hindi pwedeng gawin ng mga Muslim dahil may patakaran nga sila or may mga tradisyon sila. <coughs> So, pagbibigyan niyo siya kung ano yung gusto niya. Kasi nga, doon siya masaya siguro eh.
Mismo.
Talaga, kasi sarili mong asawa.
Hindi kasi, panay,
Wala naman kasing malaika eh.
Sino bang hindi mababastos sa panonood mo? Tingnan mo yung candy. Sino ba yung pinupuntahan ng langgam? Yung nakabalot o yung nakahubad na candy? Tingnan mo.
<laughs>
Sinasali mo pa yung hijab sa kalokohan mo, kabastusan mo, Reyna.
Mas bastos ka kasi may sarili ka ng asawa, sinasabi mo sa akin na maganda yung katawan ko. Kaya nagseselos yung asawa mo. Yan kasi.
Maganda yung katawan mo, yung katawan mo, alam mo ba yung katawan mo parang suwag. Alam mo ba yung suwag na kinain ng pusa?
Manan ka, Buntal ka baba.
Ano yun?
Oo. Na seka na manang ka, buntal ka so kuana. Buntal ka so, nga ba? Tini kasi.
So sinabi ng babae dito na kaya nagaganyan sila kasi nagseselos yung asawa. Kasi nga sinabi daw ng lalaki na ang ganda ng katawan mo. Di ba?
Sede, kaya na pusa. Aba, masla ka ni ulo, ah. Katawan na di ako matutalo sa Maguindanao na.
Di na maintindihan.
Ba, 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 ba.
Ini pagkawalaw ka sa laki. Mawalaw ka
Buneg, bun.
Seka i buneg, seka aso, setan. Gasugat a kilat.
Seka na aso, na seka na buneg, kaya nga buya sa.
Seka buneg, seka aso, aso, buneg. Da katagan ka mama. Babal, setan.
Ba't napikon na si ano? Pikon na si Rena?
Nako, nako, Rena.
Pikon ka na, te.
Papunta ka pa lang sa pagba-vlogger. Okay? Pabalik
na. Pikon ka na, te. Ba't nag-aaso-aso ka?
Ay, siya naman ang una eh. Pagsabihan mo yung asawa mo, gandahan niya yung ugali.
Wala siyang sinabing aso ka. Wala siyang sinabing aso ka.
Di, wag kang mapikon, wag kang mapikon. Di naman totoo na aso ako eh. Ang totoo, ang aso yung kausap ko.
Oo, eh, Sarili kang asawa, malandi ka.
alam mo, Rina.
Yan.
Oh, yes, yes, bastos ako. Binabastos na kita. Kasi sarili, deserve mo mabastos eh. Alam mo, kung nasa harapan kita, naku, baka.
Siguro yung lalaki, nasisiksihan, no? Di natin maintindihan kung nasisiksihan ba siya sa babae na kausap niya. Tapos, nandyan yung asawa niya na nanonood sa tabi niya, eh, sinisigway na lang niya <laughs> yung awayin niya yung babae.
Baka ututin ko mukha mo kasi mukha kang CR. Alam mo ba yun?
Ikaw mukhang basura. Magkita man tayo.
Ako, ikaw mukha kang CR. Kaya alam mo.
Away niyo yan.
Iliw nang kay kawalon ko sa personal.
Ako, pag makita na kita, ututin kita sa mukha.
Kita ka sa basura. Kapangit-pangit ka.
Lo?
Setan. Aso. Buneg. Buda. Ah!
Kompleto ka.
Maida sa ka budus lang pa mga gepe.
Ha, seka ka sa kilat.
Wala inda.
Ulag. Setan. Baging sa gwapo is, basura ka bo, mga mama sa Malay pa may di ka makapasa laki.
Buti. Buti hindi ka nahimatay sa hininga mo, no? Buti hindi ka nahimatay sa hininga mo.
Mas mabaho yung hininga mo. Bigyan pa kita toothbrush, gusto mo?
Mga magugundo.
Ano, hindi ka na makapagsalita kasi wala. Wala kasi ganito.
Tayo yung masaya, no? Masaya na, ewan. <laughs> Online trash talk, ano, babae sa lalaki, Muslim sa Muslim, online trash talkan. <laughs> Talagang live, no, live.
Ka.
Ayaw ko ng ano. Naubusan ako ng Tagalog. Naubusan ako. Sadyang naubusan ako. Hindi ako napipikon sa'yo. Never na ako mapikon sa'yo. O, tingnan mo yung dila mo.
Kaya tinatutumba niyo, wag ako. Da. Na meto ba ka da katagan sa buhay ko. Mga setan.
<laughs> So, hanggang dito na lang guys, at kayo na po ang humusga, mga Christian, mga Muslim, sa mga Muslim dyan na ano, pasintabi po sa inyo dahil binigyan ko lang po ng komentary yung video na ito na kapwa sa kapwa Muslim, eh, nag-aaway sila dahil sa kasuotan o hindi kaaya-ayang yung pamorma na labas yung cleavage or yung sa balikat, dahil alam naman naming mga Christian pa rin na ang mga Muslim is nagsusuot talaga ng mahaba at nagtatakip sa kanilang mga mukha. So hanggang dito na lang at sana ay unawain natin ang bawat isa. Kabisdak, Bisdak Pride.